Ano ang A B Cs of behavior at paano namin nagagamit ito kay Dalyell? Ang A B Cs ng behavior ay tumutukoy sa antecedent, behavior, at consequence. Ang antecedent ay ang mga bagay o pangyayari na nagiging sanhi ng behavior. Ito ay tumutukoy sa mga triggers gaya ng maingay, maliwanag, pagbabago sa routine o lugar. Ang behavior ay tumutukoy sa reaksyon o tugon na ipinapakita ng individual bilang reaksyon sa anumang antecedent. Ilan sa halimbawa nito ay ang pag-iyak, pagsigaw, pagtap ng mesa o pagtakip ng tenga. Ang consequence ay ang aksyon na ginawa pagkatapos ng behavior. Maaaring ito ay isang reward o punishment na makakaapekto kung ulitin pa ng bata ang behavior sa susunod. Ang reward ay maaaring bagay na gusto nila o praises na ibinibigay gaya ng very good. Ang punishment naman ay maaaring hindi pagbibigay sa bagay na gusto nila. Narito ang isang halimbawa. Isinama ni Mommy si Dalyell sa supermarket. Nakita ni Dalyell ang paborito niyang cookies at inilagay sa cart, pero ibinalik ito ni Mommy sa display rack. Nagsimulang umiyak si Dalyell at humiga sa sahig. Para mapatahan si Dalyell at tumayo na, ay binalik ni Mommy ang cookies sa cart. Dahil sa consequence na ginawa ni Mommy ay malaki ang posibilidad na ulitin ni Dalyell ang behavior kapag may gusto siyang bagay sa supermarket. Maraming pagkakataon, lalo na noong bago pa lang kami sa journey na ito, na sa halip na matulungan ko ang aking anak ay ako pala ang dahilan kaya nare-reinforce ang kanyang mga unexpected behavior. Dahil sa A B Cs of behavior ay natutunan ko na maging mas maingat sa mga consequence na ginagawa ko sa aming anak kapag meron siyang mga unexpected behavior.